Kayo ho ba ay meron ng lutong ulam diyan? O kung wala pa, tara tayo magluluto. Maghiwa muna tayo ng ating bawang at sibuyas. At meron din ako ditong isang perasong siling haba na hihiwain natin sa gitna. At ang ating mapupula at makikinis na kamatis. Sana all. Hiwain din po natin ito sa ating mga gustong hiwa. At meron din po ako ditong talbos ng kamote. At meron din ako dyang isang tali ng pechay, hindi ko na lamang po naipakita. At ang ating dalawang pirasong itlog na pula. Atin po itong hihiwain pero ito po ay dinurog-durog ko, hindi ko na lang po naipakita. Meron din po ako ditong tirang pritong isda kahapon. Ininit ko lamang po yan kaya parang medyo bagong luto siya. Tayo na at mag-gisa na tayo ng ating bawang at sibuyas at ang ating kamatis. Atin lamang itong dudurugin yung ating kamatis para siya ay lasang-lasa sa sabaw. Tapos yung lalagyan ko na ng tubig, kayo nang bahala kung gaanong karaming tubig yung gusto ninyo. Tapos lalagyan ko na siya ng chicken cube at yung ating itlog na pula. Medyo maraming sabaw yan kasi mahilig sa sabaw yung anak ko. Tapos nilagyan ko na siya ng paminta at ito'y ating tatakpan hanggang sa ito'y kumulo. Pag ito ay kumulo na, pwede na natin ilagay ang tangkay ng pechay. Nilagyan ko din siya ng kaunting patis kasi medyo matabang. Tapos ilagay na natin yung siling haba, talbos ng kamote at yung dahon ng pechay. At kapag ito ay kumulo na, pwede na natin ilagay yung ating mga pritong isda. At kapag yan ay medyo kumulo na ng kaunti, tulad nito, pwede na natin patayin yung ating apoy. Masarap po ito lalo na kung kayo ay medyo umay-umay na sa karne, pwede nyo po itong ipagsalit-salitan sa inyong mga pang-araw-araw na ulam. Pwede nyo siyang, kapag medyo sawa-sawa na sa karne, mag-isda at gulay naman tayo. Ayan, ito'y ating titikman. Siyempre ating titikman, hindi lang tikim, tayo'y kakain. Kain po tayo.
Sarap, kain tayo. Na masustansya pa. Sarap ng sabaw. Malasa siya. Lasang-lasa yung itlog na pula.
Napakasarap. Napakasimple pero masarap.